Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay November 5, 2023 at tayo po ay nasa ika-31 linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa San Fernando de Dilao Parish, dito po sa Paco, Manila, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Malakias chapter 1 verses 14 hanggang chapter 2 verses 2 to verses 8 to 10. Sinasabi ng makapangyarihang Panginoon, ako'y isang haring dakila at kinatatakutan ng lahat ng bansa. At ngayon, mga saserdote, narito ang utos ko sa inyo. Parangalan ninyo ang aking pangalan sa pamamagitan ng inyong mga gawa, sabi ng makapangyarihang Panginoon. Pag hindi ninyo pinakinggan ang sinasabi ko, kayo'y aking susumpain. Subalit lumihis kayo sa daang matuwid, kayong mga saserdote. Dahil sa inyong turo, marami ang nabulid sa kasamaan. Sumira kayo sa ating tipan, sabi ng makapangyarihang Panginoon. Kaya hahayaan kong kamuhian kayo ng mga Israelita sapagkat hindi ninyo sinusunod ang aking bilin at hindi pantay-pantay ang inyong pagtuturo. Hindi ba iisa ang ating Ama at ito'y ang iisang Diyos na lumalang sa atin? Kung gayon, bakit sumisira kayo sa pangako sa isa't isa? At bakit winawalang kabuluhan natin ang kasunduan ng Diyos at ng ating mga magulang?
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sa narinig natin na pahayag mula sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Malakias ay muling ipinapaalala sa mga saserdote, no, ang kanila pong tungkulin na hindi lang basta saserdote sa pangalan, kundi ang hamon ay manatili sa pagtupad at pagsasabuhay ng kanila po mga itinuturo. So mga saserdote po ay mga naituturing na guro, tagapag-taguyod, tagapagpatuloy na dapat hindi makalimutan ng mga Israelita, hindi makalimutan ng mga Hudyo ang kanila pong tipan sa Diyos. At ang tanging tipan naman ng Diyos ay sinasabi nga po na ang sundin ang utos ng Diyos. Kaya nga sa pasimula pa lang, no, sinabi na, at ngayon mga saserdote, narito ang utos ko sa inyo. Parangalan ninyo ang aking pangalan sa pamamagitan ng inyong mga gawa. So, ang ulitin ko po, no, ang mga guro ay ang mga saserdote ay mga itinuturing na mga tagapagturo ng kautusan ng Diyos. Pero bago maituro, sabi nga, paalala po ito sa kanila na hindi lang pwedeng sa salita, kundi sana nakikita din po sa kanila mismong mga gawa. Kasi mahirap po talaga na makinig sa isang guro kung hindi ito nakikita sa kanila po mga pagkilos. Sabi dito, no, dahil sa inyong turo, marami ang nabulid sa kasamaan. Isang responsibilidad po na inaasahan dapat na sa pagtuturo ng mga saserdote ay mas lalong mapalapit ang mga tao sa Diyos at mas maging tapat sila sa pagsunod sa mga kautusan na ibinigay ng Diyos. Pero sa kasamaang palad, mismong mga saserdote ang nagiging dahilan o nagiging hadlang para ang mga tao po ay mas mapalapit sa Panginoon. Kaya nga sabi dito, hahayaan kong kamuhian kayo ng mga Israelita. Sa panahon natin ngayon, talaga naghahanap tayo ng mga leader, lalo tigit leader sa simbahan na magiging mabuting halimbawa. Hindi lang magaling sa magsalita, no? Minsan nga sa aming mga pari, hindi lang dapat na nasasabi na magaling kami maghumilya, magaling kami magturo, magaling kami magkatisismo, kundi mas nakikita dapat yung kagalingan kung nagagalingan ng mga tao ay kung nagtutugma ang aming pong pamumuhay sa aming mga sinasabi, yung we can walk the talk, no?
Isang, lalo pa ngayon, no, sabi nga, marami po ang nagpapahayag na sila ay mga influencer, mga opinion, mga nagbibigay ng mga opinion, mga point of views na hanggang salita lang. Pero yung iba po ay nagiging content na lang, no, sa kanila po mga social media ang pagsasalita at pagbibitaw ng mga magagandang salita, pero sa totoong buhay, sa pagsasagawa nito ay hindi talaga nakikita at hindi nagiging mabuting halimbawa sa mga tao. So ito po ay muli, no, paalala, lalo tigit sa amin, sa mga naturingan at mga pinagkalooban ng responsibilidad na magsalita sa maraming tao. Dahil sa amin po mga pagsasalita, pwedeng mapahamak ang mga tao o pwedeng mapabuti ang mga tao. So sana po, no, pagdasal nyo kami, lalo na po ako, no, ipagdasal nyo na patuloy akong ma-inspire ng banal na spirito sa aking mga sasabihin upang marami din ang ma-inspire at mas mapalapit sa Diyos dahil sa mga namumutawi o lumalabas sa aking mga bibig. At nawa, yung hamon nga po, no, yung aking sinasabi, dapat ay mas lalong nakikita sa aking po mga pagkilos. Isang hamon, no, na bilang isang tao, no, na nagiging mahirap din para sa akin ang isabuhay yung aking po mga naituturo, pero hindi po imposible, no? Sa tulong po ng mga panalangin ninyo, sa tulong siyempre ng grasya ng Diyos ay magawa ko nawa kung ano ang aking ipinapahayag. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.